Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Pahayag ito ni Ante Claire Castro tungkol sa rally ng Iglesia ni Cristo. <laughs> Oh, Palasyo, kitang-kita ang suporta ng INC kay Marcos Jr. Wow! Binaliktad na. Mariing itinanggi ng Malacanang ang mga haka-hakang lumalamig ang relasyon ng Iglesia ni Cristo kay Marcos Jr. sa gitna ng malalaking rally ng grupo na nananawagan ng transparency at laban sa korupsyon. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, malinaw na nananatili ang positibong ugnayan sa pagitan ng INC at ng administrasyon. <laughs> Ayos ah. Sa kanyang pahayag, binigyan diin ni Castro na ang panawagan ng INC ay tugma sa adbokasya ng Pangulo. Tingnan natin, tingin natin, sabi ni Castro, pinakita naman ng members ng INC na sila ay laban sa korupsyon at yan din ang daan na tinutungo ng Pangulo. So, wala tayong nakikita sa hindi susuportahan ng INC ang Pangulo. Wow! <laughs> So, pro Marcos pala itong INC rally na ito. <laughs> Nilinaw rin ni Castro na hindi laban sa Pangulo ang direksyon ng kilos protesta, kundi laban sa mismong mga alegasyon ng katiwalian na kailangan umanong matugunan. Dito tayo mamana. Sino bang binulgar ni Zaldy Co na nag-utos sa kanya na mag-insert ng 110 billion sa budget? O di ba? <laughs> Ay nako. Walang namamagitan na anumang negatibo dahil hindi naman sa Pangulo ang direksyon ng kanilang rally kung hindi sa korupsyon mismo. Sino ba ang dahilan ng korupsyon? Yun ang tanong, Ante Claire. O, kanina, sa speech ni Senator Marcoleta, tinutuligsa niya ang pangako, tinutuligsa niya ang Marcos administration, specifically Ante Claire Castro, na nagsabing AI daw ang video ni Zaldy Co.
Sabi ng senador, paanong AI yun? Eh nakikita ko may anino si Zaldy Co. <laughs> Paano AI yun na nilabas, unang inilabas sa official page ni Zaldy Co? Oh, very clear. Tinutuligsa kayo, Ante Claire. <laughs> Huwag mong ituwis ang katotohanan. In fairness, ang galing talaga ni Ante Claire. Kaya mananatili siyang spokesperson ng Malacanang hanggang sa termino nila sa 2028 dahil ang galing niyang magdepensa kay Pangulong Marcos Jr. na noong hindi pa siya Usec, grabe ang batikos niya kay Marcos Jr. Paano na ngayon ma-reconcile? Yung dati niyang binabatikos, siya na ngayon ang tagapagtanggol. Wow naman! <laughs> Oh, tingnan natin. So ito, ang ganda naman. Kitang-kita ang pagsuporta ng INC kay Marcos Jr. <laughs> Okay, 12,000 people who reacted. Tingnan natin ha. <laughs> 11,000 ang tumatawa kay Ante Claire. 252 ang galit. 804 lang ang nag-like. Mga trolls pa karamihan nito. <laughs> Basa tayo sa mga comments. Oh. Jack Kayat, the only counterattack of Ante Claire is to flip the script, no other else. <laughs> Ed Ab, assumption and illusion of Ante Claire when you say nothing at all. <laughs> Edor Ayudeb, mayroon bonus kay Marcos Jr. Yan, magaling mag-twist si Ante Claire. So, Queen of Twist, Twister Queen. FR na Maserati in your dreams, ante. Remar Salindo. Na, pautok na si Castro, grabe bagaog nawong. Yun, pakaulaw <laughs> naman taon. Angelita Pilarion, may magrally kaya kung matino ang president? Madam Claire Castro, correct. Kung maganda sana ang pamumuno ng Pangulo, wala itong rally-rally. <laughs> Rally-rally. Kung maganda sana ang pamumuno niya, hindi nabungkag, hindi nahati ang unity. But dahil weak ang Pangulo mo, pinabayaan niya ang korupsyon, kaya nagkakaganito tayo. Oh, again, sino yung inaakusahan ni Zaldy Co?
na binigyan niya ng 25 billion. Ang Pangulo, sinasabi niya. Yung sinabi ni Henry Alcantara na 21 billion na ibinigay nila kay Martin Romualdez, pinabulaanan ni Zaldy Co. Sabi niya, 56 billion yan na i-deliver kay Martin at kay Pangulong Marcos Jr. Those are very serious accusations. At bahala ang taong bayan kung sino ang paniniwala nila. Kasi sabi ng Malacanang, ang mga sinasabi ni Zaldy Co ay baseless dahil hindi sinumpaang salaysay. Sa korte, yes, baliwala yun. Kailang sa mata, sa court of public opinion, it matters. Nasa tao na ang pagpapasya kung paniwala na. One is telling the truth and the other is telling a lie. Sino ngayon ang nagsasabi ng totoo? Si Zaldy Co o itong Martin Romualdez, magpinsan, Marcos Jr.? Ako, personal opinion ko lang ito, mas naniniwala ako sa sinasabi ni Zaldy Co dahil he is an insider. Galing siya sa loob. Nasa circle siya ni Martin Romualdez. Siya ang bagman ni Martin Romualdez at pinagkakatiwalaan ng Pangulo. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Bugsen! Salamat kayo sa Ginoo.
Sandig!
Ay, kali kabuhat kali.
Kay ko ah. Hindi pa makabalay ko. Ay kay.
Nagani na labi kay Kema.
Nagtalo. Wala na maka kuang.
Karon man na gyud si ate sa pag atop kay gitabangan lang sa iyang papa kay iya ning kuan kay wala siya iba na karon, so siya ra ang nagtukod ang iyang papa.
Ang una na ako pasalamatan ang Ginoo. Kay di ko makagbalay kung wala ang Ginoo. Ang sunod na ako nga pasalamat ang sponsor ani nga gatag og sin. Daghan kay salamat kay sir sa imo.
Lagi nakigpuyo lang dai ka te sa imong mama.
Mo gyud na dai nagpuyo ra gid ko, nagluon ra gid ko.
O pila ka tuig nga nakigpuyo lang ka sa imong mama te?
Dugay-dugay na gyud.
Oh. So karon pa gyud ka nakabalay.
Mo gyud day.
Pila na kabuok imong anak dai te?
Upat.
Upat na. So naa na kay mga estudyante?
Na ako grade 9 o grade 4.
Grade 9 o grade 4.
Oo.
So unsay panginabuhian nimo te?
Ang akong bana driver ra gid sa sikat.
Ga-drive ra sa sikad imong bana. Oo, so wala siya karon, so nagtabang ra imong papa sa imuha.
Oo.
So salamat kay te.
Sige, salamat sad. Salamat sad ang nagkuan ani nga sin.
Oo.
Daghan kay salamat, sir.
Ah, salamat kayo.